Ayan guys, ay kasama ko sila si Mrs. Pati yung mga classmate niya. Ayan. Ito yung attire natin guys. So, dala-dala tayo ng helmet. <laughs> Dito kami sa MOA pala, MOA. Wala, pangatlong ano ko na to dito sa MOA guys eh. Medyo ano, madilim din dito guys ah. Ne, kasama ba talaga ako sa inyo? Kasi ako, balak ko sa'yo maggala-gala ba? Ay, sige. <laughs> Ayan. Ay. Papakainin daw din nila ako. Nahiya kasi ako kasi puro sila mga girl guys. Ay, klase ng asawa. Ng college. Ay, baka dito kami kakain guys sa Max. Yan. Kaso yung dala natin ay bag. Marami yata nakain eh. Ay, sunod-sunod na ako sa kanila guys. Follow lang ako. Follow. Follow boot. <laughs> Ay, mga kaklase ni Mrs. nung college. Mga kasama niya sa boarding house at sa klase niya rin. May mga anak na rin, mga professionals. <laughs> Yung misis ko yung naka-green. <laughs> Ayan o. So, <laughs> Okay. Pa-picture nga pala sila. Sige ha. 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3. Yan. Ay. Maganda kaya? Maganda ba kuha? So, pasok. Patayin ko na to guys. Baka bawal dito. So, nandito kami sa loob. Nasa loob na kami ng mall. Napakalamig dito guys. Tamang-tama lang pala yung suot ko na naka ano, long sleeve dahil malamig.
Ayan guys, oh. As yan pala yung bibili namin sasakyan mamaya. Mamaya babalikan ko yan. Bibilhin ko yan mamaya.